Um, kumusta mga kabay?
Um, good man.
Goods ra.
Good ra.
Kanang wala ra ka na problema karong adlaw or pag naging semana?
Sa ko na kan um sa among thesis ra, thesis ra.
This ra. Ah, fourth year na ka no?
Oh, sa kan T P C.
Asa man ka nag-eskwela? Ala ra ta kala. T P C sad ko kanang full size student.
We don't care.
It's for the game. Ikaw.
And I'm agree.
Um, unsa day nga nimo?
Dave Ariola from uh Cebu City.
Cebu City. Ah, taga Cebu ka nya. Diri ka nag-eskwela sa T P C.
Oh,
Nganong diha man nimo gipili mo eskwela?
kay murag free man namin nagsinga free ang T P C mao ni ni Aricos Bohol.
Ah, okay, okay. Grab the opportunity na lang no kay basin na problema ta tas mga financial ba.
Hmm. Hmm.
Manang may man diha kay free ra.
Oh yes, Daddy.
Unsa man ka, single ka or taken?
Pan heartbroken.
Heartbroken ka? Aray. Aray ko. <laughs> Bago ba ka gisakit gikan pasakitan?
Mga pila ka ay mga kuno tulo ka semana jud.
Looks mo na. Anong nagbuwag mo mo?
Bago pa jud. Siya man ni give up.
Oh my God! If it doesn't from oh my God.
Nagdugay mo? Pila mo ka tuig?
Oh, four months.
Ah, four months, four months.
Mm, months ba jud?
Ah, para nimo lagi wala wala siya nabuhat nga sayop.
Wala.
Wala.
Pero basin pag ko lang nako ba or
Oh, dinala ko po.
unsa ba na?
Basin ah, okay. Nga
Gihatag man nako ayang tananon like flower, mga mga food trip ra kanang ko ba na kuan kay kanto nga pagkaon ana. Pero wa japon.
Gyapon.
<laughs> Gibiyan japon ko.
Aray ko. <laughs> Sakita. Okay ra na eh. Basin kana nahitabo na. So pasabot na basin di siya ang para sa imo, di ba?
Bas oh.
Gago!
Basin nasa diri ra ba palibot na seaside ra.
Oh, basin nara dire sa season no.
Hmm.
Wata ka ba nasunahan, wala alang jud mo nagtagpo, no.
Bitaw bitaw.
Hindi ako naniniwala.
Nako nangimit pero di mo yab diri.
Yan.
Nako daghan na nga meter meet diri pero wala ko pong yabi.
Ha?
Wala kaming pakialam!
Ah, giamiga lang nimo.
Oo, friends sa friends sa times.
Ay lain pud kayo gikan ka buwag niya manguyab na dayag lain. Ayo, dapat ihil sa nimo imong mga kasakit, no?
Di sa ah, oo. Feeling sa ako ay kuan sa di pwede mag padayon sa kay <laughs> basin mo ko mahidapon ako.
Um kanang ato lang ingnon moab- moabot ang pila ka buwan o pila ka years nya ready na ka mosulod balik og usa ka relasyon. Unsa pong klase sa babae ang imong gipangita?
Kanang andam mo sabot, then buotan, then kanang then loyal. Then di ko gwapa kay kan ang ang gwapa diha ang nag-start ang mga cheater.
Gwapa, di ka gwapa? Uno sa gwapa, no. <laughs> Pero na may ubon di gwapa nya cheater gyapon.
Di
Unsa man na to? Unsa may master nimo na?
boy oh bo dila
Mo na nga bagag naong.
<laughs> bagagnaw ba.
<laughs> Aray ko. <laughs> Tayo, tadya ko tayo. Anang <clears throat> na ay okay ra na eh. Ana man dyan ang kinabuhi. Ano sabay?
Nanginginig na ako sa'yo!
Um, ato lang ingnon na kay gipanguyaban karon. Nya, unsa pong paagi nga ipakita nimo nga nahigugma ka niya? Like, unsa man mo move ra ka or magpahibaw ka manguyab ka niya?
Move ko niya para para maka ibaw siya ka di ko palta ba nga na na ibog ko niya.
Ah, mo make ra kag move.
Mm. Ako ang bagay nga pagkanta para para kuan sa para ako ang pa pakligon like uh,
Pa-feel lang nimo. Okay, ah, nice man po na, nice na. Ah, mao ra siguro to akong pangutana. Ah, before ta mo man, bisig na kayo na shout out.
pasat ako sa akong amigo dire nga si Devin Presbert and then si si Jibs kanara.
Okay.